Sa barangay mi na kami dong gahari.
Kandaan. Ah, nagkamo kaya para abrido.
Oo, kami na doon kagabi pa.
Tama 'yun. Ay, abrihan yan. Maski sino pwede doon.
<laughs> Pati ho, doon na taong gauntad. <laughs> Kimanaylos na ba?
Los Torre. Puro na yan may mga dagan. Ito kay Jesus Tugano. May dagan na rin. Roberto Tulod may dagan na rin. Kay Larry Tulod may dagan na. Kay Jubintaro may dagan na rin. Pangdagan pa rin yan. Kay Magdalena may dagan na rin. Puro na may mga dagan yan. Eh. Sa Ami Ostilero may dagan na rin. Yan, nakadagan na rin yung ano, putok nila. Mga buro yan. Okay, Kagawad Tosi may dagan na rin yan. Mga kawayan. Secretary Kibot may dagan na rin. Mga bato. May dagan na rin yung kay Romarico. Kay Susimo Tukero may dagan na rin. Magiging labo yan. May mga dagan na bato. Eh, ano, may dinagdagan na rin. Kay Rodwin Tosi. May dagan na rin. Oh, kay Nico. Puro na may mga dagan-dagan. May mga dagan-dagan na rin. Bato. Bato. Saging. May dagan na rin to kay Gerson Tokero.
Bakit?
Buak, buak oh, kaya punde. Yan oh, buak na.
Ngayon,
Ilap-ilap.
ano, paano ko makaludap?
Magbili tayong gas. Eh, yan oh, si Poge, problemado sa kiyang ilaw. Hindi na nagaludab. Walang problema, ta araw pa man ngayon. Mamaya na yan. Ito, may ground na rin. Ah, may ano na rin, may daga na rin. May mga daga na. Ito, may daga na rin. Kaya para naghararom yung sarog, tao yan ay mga bato. Kaya para naghararom ang sarog, tao yan ay mga bato.
Ngani, ay may pundi sa Indonesia, darag
Pare.
Ano ni mo daw yung
ka.
Pan kagawad yung mixer kay
Anon? Ah, pahalo.
ihalo na lang yun.
Tunay talaga yan. Pero yung iba na harayo sa sarog, ang tinira, yung boro. Bagyo. May mga dagan, oh. Oh, ano to ikan tarong? <laughs> Bago ibang klase si Katkat nagtinama ng tarong. Sumasanay pagkauran yan, hulog yan ta. Busi yung sako. Oh. Grabing gakod. Sigurado na to. Ang taram ng bagyo, sige daw, patibayan daw ng gakod kung sino matibay. <laughs> Masakit man eh, ano yung buhangin sa taas. Pero nagharaw yung sarog, ta grabing buhangin na dali. Hamak mo yan na garaganan bagaw. Ikaw mapunta.
Oo. Okay.
Baha namin na kamu paano doon.
Ganda yan.
Yan po. Basta lahat ng mga halos bahay dito may mga daga na. Tapos yung mga bintana may protection na yan. Bintana yan may protection na. Yan o, bintana na mga ano may protection na yung mga sliding. Tapos dito naman ang pinalagay na protection, sako lang. Ito. Sako sa sliding. Sako lang. Kaya iso na idol, okay na po.